Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kami sana po kayong lahat. Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, magbabasa tayo ng mga message, mga kasawi. Ako naman nagtatanong, paano malaman kung may ibang ginagalaw yung jowa ko? Please pa-hide my name. Thank you. At syempre, yung ating sender ay isang babae, mga kasawi, na ang katanungan niya ay paano ba malalaman na may ibang ginagalaw ang kanyang jowa? Simple lang yan, mga kasawi. Kapag kang isang lalaki ay meron itong ginagalaw na ibang babae, alam niyo ba mabilis itong malaman ninyo, mga kasawi? Kasi alam niyo ba kung bakit? Kasi matatabangan ang isang lalaki sa inyo na magyaya sa inyo ng paglabing-labing. Kasi the more na kayo ay magkasama, magiging matamlay ang pakikisama niya sa'yo at higit sa lahat magiging matamlay siya na kung paano siya sa pakikipagkomunikasyon, paano siya the way na sa inyo mag-comfort. Parang lahat ng mga hot na ginagawa niya sa'yo ay hindi na niya magagawa pa. At higit sa lahat, kung dati ay nagsusurprise sa inyo ang isang lalaki, ngayon ay maiiba na. Hindi niya na gagawin yon. Kung dati alam niya kung ano yung ikakasaya mo, kung ano yung mga ikakasaya mo, ngayon hindi niya na yung gagawin lahat. Wala na siyang pakialam, hindi na siya mag-e-effort sa'yo kung ano ang makapagpapasaya sa'yo, mga kasawi. Kasi alam niyo ba kung bakit? Kasi ang isang lalaki ay meron na ang iba, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, ang mga lalaki po ay kapag ka meron itong ginagalaw na iba, ay hindi na sila exciting pagdating sa labing-labing. Hindi na rin sila madalas na magyaya sa inyo ng labing-labing. Hindi na rin sila madalas na talagang magpapakita sa inyo. Lagi niyong tatandaan yan. Kumbaga, in short, ay madali lang niya gagawin ito. Yung bang kahit na kayo ang magyaya sa kanya ng ganitong sitwasyon, mga kasawi, is hindi niya gagawin yon. Alam niyo ba kung bakit? Kasi ayaw kanya na makasama sa ganitong sitwasyon, mga kasawi. Wala siyang gana at higit sa lahat, alam niyo ba kung mapapayag niyo naman siya na ganito, alam niyo ba, mabilisan lang. Wala nang yung alam yung pakiramdam na kapag kayo ay nag-kiss, meron itong masarap sa pakiramdam. Yung napipil mo yung smooth ng paghalik niya. Talagang inuunti niyang ninanamnam yung bawat halik niya sa inyo, mga kasawi. Tapos syempre ang isang lalaki ay hindi na ito mabilis na alam niyo na, mga kasawi. Kasi alam niyo ba kung bakit? Kasi nga, eto ay updated na yung pakikipaglabing-labing niya sa ibang babae. 'Diba? Pagdating na sa inyo ay matagal na siya. Kasi nga, hindi na siya na-excite.
Dahil doon na siya sa iba, mga kasawi. Kumbaga, kung dati ay mas mabilis siya kapag kayo ay magkasama, yung talagang minuto lang ay astig na talaga, pumutok na kaagad. Pero kapag kayo ngayon ay hindi na, kasi nga, alam niyo ba kung bakit? Latak na lang yun sa inyo ang natitira. Sa iba na yung napupunta, mga kasawi. Yun lang po yun. Ganun lang kasimple. Hindi na maganda yung pakikitungo sa inyo ng inyong mga asawa or jowa. Kasi nga, sa iba niya na pinaparamdam yung kanyang pagmamahal. So yun lang po yun, mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.